Hi guys, what's up? Isa po ba kayo sa mga kababayang O F W na kung saan gumagamit po ng Makati Express Cargo sa pagpapadala ng mga bagay sa Pilipinas? So last June nine po, nagpadala po ako ng small box sa Pilipinas. So almost two months over na po, hindi pa siya nare-receive sa Pilipinas. So kung gusto niyo pong matrack kung nasaan na po yung bagahe nyo or yung box nyo, so papakita ko po sa inyo yung website na kung saan pwede natin makita yung kalagayan ng ating box. So before we proceed guys, again, I'm asking your kind support to please don't forget po to follow and paki-share na din po. So madali lang yun guys, it's just one click of your finger. So mapa-follow nyo na po ako. So charot lang guys. So bago ko pick up pakita sa inyo yung website nila, so please take note guys, kapag nagpadala po kayo ng cargo, ibig sabihin bibigyan po kayo ng resibo. Doon po sa resibo makikita po doon yung tracking number po. So yan po yung, yung nakikita nyo po sa video, yan po yung tracking number yun. Let's say yung B A L nine nine two zero. So yan po yung tracking number. So i-include nyo po kapag i-check nyo yung tracking number yung tatlong letra na B A L po. So heto po yung website ng uh, Makati Express Cargo kung saan dito nyo matatrack yung bagahe ninyo or yung box ninyo. So H T T P K S A Makati Express dot com slash tracking po. So dito lalabas yung inyong tracking order. So ilagay lang po dito yung tracking number. Yung tracking number po, isama po ninyo yung letra po na tatlo. Let's say B A L and then yung number po. So dito sa dulo, i-click lang po natin yung check. So hintayin lang po natin hanggang mag-download po yung information na kung saan makikita natin yung kalagayan ng ating box po. So ito po yung pangalan kung saan yung, let's say, yung booking date, shipper's name. So dyan nyo po makikita yung status ng inyong box. So yan po is. So dito yung information kung saan naman kung kanino nyo pinadala. And then dito yung booking date. Ayan po yung booking date, June nine. So dito naman sa baba, ito na yung kanyang activity. So let's say June ten po siya. Ibig sabihin lumabas po sa kanilang warehouse yung aking box June ten. So ibig sabihin pick up from branch po siya. So dito wala pang ibang activity. Ibig sabihin in transit pa po yung aking box po. Kasi kapag dumating na po yun sa Pilipinas, ibig sabihin may lalagay po siya dyan na isa pang activity na kung saan nasa warehouse na siya ng Makati Express. So hanggang ma-receive po yun ng consignee ninyo, ibig sabihin may lalabas po dyan. Let's say kasama, minsan kasama po yung picture <laughs> nung nag-receive nung bagahe nyo. So dyan po malalaman yung tracking details ng inyong bagahe. So ayun guys, thank you for watching and sana nakatulong po itong simpleng video po para sa mga kababayan who are asking about the tracking or the situation of their cargo box. So if you like po the video, please don't forget to follow and paki-share na din po. Maraming salamat at ingat po kayo palagi. Bye-bye po.